Kasi po, ang lahat po ng problema, hindi lang flood control, ay nakaugat sa budget. Lahat, lahat. At sino ba, sino ba, saan ba nag-i-initiate ang appropriation bill? Hindi po ba sa Kongreso? At sino po ba yung head ng Kongreso? Hindi po ba yung speaker? Ang pinuno ng gumawa ng budget na meron ng falsification of legislative documents at may constitutional question. So, paano po siyang walang uh, pananagutan? Hindi natin sinasabing may kasalanan na, pero paano hindi at least iimbestigahan? Masyadong malabo naman.
Sabi nga ni Robin, eh, hanggat may baha, may buhaya.
Oh, maraming salamat po.
Eh, isa lang, ano, isa lang ang pinagtataka ko under the leadership of Speaker D. Di ba, talagang lahat nagpalit ng speaker, nagpalit ng Senate President, revamp yan eh, lahat ng committees. Bakit ito? Hihintayin pa daw yung recess. Bakit gusto nilang i-retain yung mga committees?
Kasi po, uh, ngayon talagang alam na alam natin na grabe talaga talamak ang korupsyon sa bansang Pilipinas. Halos wala, nang, wala tayong nakikitang project na natatapos o nasisimulan man lang. Ang nakikita natin, puro mga, uh, marami is mga ghost project. Pero nag-resign si, ano, si uh, Speaker Romualdez at sinasabi niya na wala siyang kasalanan sa mga nangyayari bilang isa siyang leader ng Kongreso. So, naniniwala po ba kayo na wala kasalanan si Speaker, dating Speaker Martin Romualdez?
Sabi, sabihin natin, sabihin natin wala siyang kasalanan, ano, pero meron tayong tinatawag na command responsibility.
Kahit kanino po. <laughs>
Ano? At hindi nangangahulugan na siya'y nag-resign na, libre na siya dito sa mga kaso na ito. Kailangan habulin pa rin siya. Ano, although hindi natin kaya habulin, naka-private jet eh. Ah, pero kailangan managot pa rin siya kung anong dapat niyang uh, papanagutan dito sa mga nangyaring ito na problema sa flood control natin. Pagkat uh, hindi pa maalis ang, ang, ang problema natin sa baha, tuloy-tuloy. Ah, just imagine, ngayon lang, kunting ulan lang, mas lalong tuma, tumataas agad yung baha. Di ba? So, hanggat merong baha, sabi nga ni Robin eh, hanggat may baha, may buhaya.
Oh, maraming salamat po.
Eh, isa lang, ano, isa lang ang pinagtataka ko under the leadership of Speaker D. Di ba, talagang lahat nagpalit ng speaker, nagpalit ng Senate President, revamp yan eh, lahat ng committees. Bakit ito? Hihintayin pa daw yung recess. Bakit gusto nilang i-retain yung mga committees? Lalo-lalo na the uh, famous, the testicular Terry Ridon. Bakit? Eh, kasi testicular kasi parang may bombolyas dito sa mukha eh. Ah, tanong niyo sa Chabacano kung ano yung bombolyas. <laughs> Eh, bakit ayaw nilang palitan pa? Dahil, well, these committee uh, chairmen are still doing their jobs of trying to cover up for their colleagues. Kitang-kita naman natin eh. Kitang-kita naman natin. Hindi ko nga <laughs> alam kung how they can face themselves in the mirror na halatang-halata naman na may agenda sila, hindi inquiry eh. Ha? Uh, ano eh, yung uh, anong tawag doon? Inquisition ang ginagawa.
ng mga committee chairman. So, sabi ko nga noon, at sa mga ibang committee chairman, how can they face their fear when they fear their face? So, dapat eh, uh, i-revamp na ito eh. Ewan ko kung ba't hindi pa. It's status quo. So, it may give rise to suspicion that nothing has changed.
Sir, uh, maliit na karagdagan, pa- paano pong... Kasi po, ang lahat po ng problema, hindi lang flood control, ay nakaugat sa budget. Lahat, lahat. At sino ba, sino ba, saan ba nag-i-initiate ang appropriation bill? Hindi po ba sa Kongreso? At sino po ba yung head ng Kongreso? Hindi po ba yung speaker? Kaya yung ating pagpapatungkol sa speaker uh, na ngayon si uh, Tambi, ay uh, si ano, <laughs> hindi nga, ang, ang point ko po, si Speaker Romualdez, with respect, no, uh, ang pinuno ng gumawa ng budget na meron ng falsification of legislative documents at may constitutional question. So, paano po siyang walang uh, pananagutan? Hindi natin sinasabing may kasalanan na, pero paano hindi at least iimbestigahan? Masyadong malabo naman.
Hindi siguro nakikita ni Congressman Ridon. Pumunta siya sa Misibis, by land. Makikita niya kung gaano kaganda ang kalsada papasok ng Misibis Bay, which is owned by Zaldy Co. Ano? Bakit ginawa nila yun na napakagandang kalsada papunta doon sa property nila, samantalang napakaraming mga lugar sa Bicol region na hindi nabibigyan ng kalsada? Pero yung ginawa nila doon, multi-billion peso na halaga ng kalsada. Sa Albay po yan. Sa Camarines Sur. Zaldy Co, may biniling property sa Goa, Camarines Sur. Naglagay siya doon ng farm. Inayos na naman yung kalsada. Gastos naman ng gobyerno. Hindi siguro nakikita ng Bicol Saro yun. Ano? Hindi nakikita ni Congressman Ridon. Siguro kinakailangan umuwi muna siya ng Bicol, tingnan niyo yung mga projects doon.
Baka mo may katanungan pa from the members of the press. Yes, ma'am. I hope you don't mind. No, di, uh, punta kayo dito para ma yung audio pumasok sa kwan.
Good morning po. I'm Andrea from Bilyonaryo. Uh, question is, uh, si Senator Kiko po kasi and si um, S O J Remulla are from the same fraternity. Opo. Do you think this is a uh, solid basis for him to inhibit from choosing the next ombudsman?
Yes, definitely. These are ties that bind. Kaya lang, of course, katulad ng sabi ni Attorney Jimmy, these are not strictly legal rules, but rules that Appeal to their sense of delicacy or delicadeza. But of course, nakita naman natin, instead of uh, recusing himself on that ground, ay siya pa ang nagpa-defer ng final deliberation para may elbow room pa yung acting ombudsman na gawa ng paraan yung mga bagong pending cases. It is so transparent. It is so disingenuous. Halatang halata eh. Kaya naman, eh, hindi sila nakinig doon sa Pangulo na mahiya naman kayo. Kasi hindi po sila nahihiya. Yun ang problema. Any more?